Magandang buhay mga kapatid. Welcome back po ulit sa ating channel. Ngayong araw ay nandito po tayo sa ating taniman ng gabi o taro sa English. Yan. Nainapansin ako, ang laki na po ng ating gabi. Mahigit isang buwan pa lang to, no? Pino? Ayan po, ang laki na, ang taas. Siguro nasa mga 4 feet. Ayan. Kaso kailangan po natin padamuhan ito. Mas maganda pag nadamuhan po eh. Lalabas po yung ganda ng ating gabi. Tapos ang maganda po, ito na siya. Ito na po yung inaantay natin na magsilabasan po. Yung kanyang takway, no? Kasi doon po sa takway, doon po maglalabas ulit ng panibagong binhi, no? Ito po, kagaya nito. Yan. Marami po sila, oh. Ayan. Mas maganda po pag nalinisan ito. Pero lalaki po ng ating gabi, oh. Nakakatawa po. Maganda, maganda. Kaya sa mga gusto pong bumili ng ating gabi, kontakin nyo lang po ako sa aking Facebook account. Ayan. Ito pa ho, oh. Dami talaga, oh. Oy, ito. Muntik ako na mapakan, oh. Ayan, oh. Dami pong takway niya. Kumalat na ron, oh. Lalaki po ng dahon, no? Ayan, oh. Grabe. Ganda. Masarap ito, masarap igulay. Kaso, ang target po natin ay paramihin po natin ito. Pagtubo po ng mga takway niya, lalabas yung panibagong binhi. Yun po ang ipupunla natin at itatanim doon sa kabilang pilapil. Pati dito sa baba niya. Yan. Tataniman po natin ito ng gabi dahil naging matubig na po eh. Sa susunod, palinisan po natin ito. Update ko po ulit kayo mga kapatid. Ganda ng ating gabi o kakaiba. Ibang variety to eh. Kasi yung punla natin sa baba tapos yung binili natin, makakita tayo ng tatlong klase ng variety po ng gabi. Ayan na po. Paano mga kapatid, hanggang dito lang po muna tayo. Sana nakatulong po ang video na ito sa inyo. Kaya nang lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Paalam.